Ate, kuya, thank you ani sa inyong gihatag so much. Thank you, Kuya Timmy, kay Toby. Ano kaya ni? I'm so excited ko siyang buksan. Wow, thank you.
Pwede mo tabang.
Dili mucho. <laughs> Sige dai. Hello, mayroon ako dito. Thank you so much. Hala, may sugar.
Ito lang pansit na madugmok, day.
Hala, thank you.
Thank you,
Thank you so much. Mga dilata. Hala, na may juice ug kape na pag ani.
Pero akong tilaw ako ang mucho.
Hello.
Pwede ko
Hello, thank you.
Ay, wow! Di man din ni para sa mo, day.
Oh.
Richard man day na, day.
<gasps> Thank you.
Nara, oh, Richard, oh! Kung wag gini mag-apple picture, day.
Abangan ko. Wala man po day, oy. Sama po ka day, oy.
Kay mother na gikan, day.
Kay mother?
Oo.
Hala, thank you, mother. Wait lang. Thank you sa imong regalo, ani. Lipay kay si Richard, ani. Here. Lipay kayo siya. Uncle Dado, sa Tinining, thank you sa inyong regalo kay Richard.
Cool lang.
Lipay kay ako ang anakin ay. Thank you kayo sa inyong regalo. Mother, thank you sa akong regalo ha. Tinuod jud ito imong ingon sa kuan no nga na ako'y regalo kay permente ko present. <laughs> Charot. Thank you. Thank you kayo sa inyong mga regalo as in, daghan kay kong regalo na dawat. Di ba kalat kay kong balay?
Di, di ba na isip ko.
Thank you so much. Eh, nana ko'y pagpalit ani. Thank you so much. Ginoo ko. Kadaghan akong nadawat na regalo. Bisag wa ko ni duty gahapon. Oh my God. Oh my God. Thank you. Thank you so much. Ay, video man.